May babalik pa ang
Dadating na panahon, baka ikaw rin ang ako. You were just a dream that I once knew. Never thought I would be right with you. I just can't contain you in this world. You're all I need to be forevermore.
Yan guys, nandito tayo ngayon sa String String and Voices dito sa Calgary, concert ni, ni Ice Seguerra, uh, Noel Cabangon and uh, Joey Generoso. At subukan natin papirmahan to. Natin kung mapapapirmahan natin. Let's go!
Nakakatuwa nga dahil nga dati ay napapanood at napapakinggan ko lang ang mga kanta ng mga sikat na artist na nandito sa aking harapan. At ngayong gabi nga ay napagbigyan akong makita at makamayan at makapagpapirma pa nitong sombrero dito sa mga kilalang artist na to. Maraming salamat sa mga nag-invite sa amin dito at lalong-lalo na dito kay Sir Bonnie Cayabyab.
Thank you!
Nung makarating nga kami dito sa Canada ay mas marami pa kaming nakitang artista at mga artist kumpara nung nasa Pilipinas kami. At syempre maraming salamat din sa mga kaibigan namin dyan sa may Toyota Country Hills dito sa Calgary. At heto nga si Sir Noel Cabangon ang huling pumirma dito sa ating sombrero.
Thank you so much po. God bless po.
At eto nga, napirmahan na itong sombrero ni Ice Seguerra, Sir Joey Generoso at Sir Noel Cabangon. At pwede na siguro ibenta to kay Boss Toyo.
Nandito tayo ngayon sa Calgary, dito sa may uh, Rajveer uh, Banquet Hall para manood ng uh, concert ng uh, String and Voices.
seven p m nga yung start nung concert, pero eight o'clock na to nung nakapasok ako, kaya nga hindi ko na napanood yung front act. At isa nga daw doon ang kababayan namin from Santa Cruz, Laguna na si Rand Reyes. Solo lang nga pala ako nagpunta ngayong gabing to dito sa concert kasi nga may sakit si Mama Shell. At yung mga ganitong ang pagkakataon ng isa sa mga nakakatanggal ng homesick dito sa mga Pilipino sa ibang bansa. Meron nga pala akong live nung halos buong concert at makikita mo yan dito sa aming page. Kasama din natin dito si Juan Manila at ang kanyang may bahay. Sobrang nakakalibang lang marinig yung mga lumang kanta o yung mga dating kanta nung kapanahonan namin. Halina't sabay-sabay nating pakinggan ang ilan sa mga kanta nila at mga kanta nilang pinasikat, at sobrang saludo kami sa mga organizer at producer para matupad o mangyari itong concert na to. At congratulations dito sa Synergy Production and Events. Eto at pakinggan natin ang ilan sa mga kaganapan at mga highlights ng mga kanta nila dito sa concert.
Ice Seguerra and Noel Cabangon, Strings and Voices.
Maghintay, ayaw malay, kahit puso'y nangangalay, pipiliin pa maghintay, pipiliin pa maghintay. Hindi pula't dilaw tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggang marami ang lugmok sa kahirapan, at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Sige!
Habang may tatsulok,
Hindi matatapos itong gulo. Pana-pana may babalik pa ang kahapon. Natatandaan mo pa ba na tayong dalawa'y unang magkita? Panahon ng kamusmusan sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula mangarap at tula. Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno at halaman, bakit kailangan
Kahit na magkahiwalay, tayo'y magkasama sa magkabilang dulo ng mundo. Sa magkabilang dulo ng mundo. Nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw-gabi nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka, araw-gabi tayong dalawa. Malay mo balang araw, dumating din yun. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin ang ako. Baka di mo pagulong ng hangin ng nakaraan.
Tell me how do people find each other in a world that's full of strangers? Believe in magic, something stronger than the above. Nais ko lamang
Oo, baka may pumunta dyan. Oh.
You were just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't contain you in this world. You're all I need to be forevermore. Keeps going on and on. My love for you will be forever. I need to be forever. Parang di na ikaw sa may kapal ang dinasal. Anong nangyari sa ating dalawa? Akala ko noon tayo ay isa. Ako ba ang siyang nagkulang o ikaw ang di lumaban sa pagsubok sa ating pagmamahalan? Anong nangyari sa ating dalawa? Pagmamahal ngayon'y bakit naglaho na? What did I do to make you change your mind? When I thought this love would never end, but if this love was to last, I let it go.
Kung muli wala rin mangyayari. Mapansin man maghintay na lang kung sino man iyon. Kabuuan ng puso ko, kayo'y pa rin.